Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chinrugas Pamasagri Channel, a faith healer also at a reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um this is um special gabay for the month of for the month of November thirteen hanggang November nineteen for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, ang spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo nang di skip ng ads na way pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na guumapaw ni biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Libra? So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me information po. Ano kaya gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Tuklasin natin yan guys. So there's a the Sun card. Unang bagsak ng baraha, magsisilbing liwanag. No, maaring magbibigay clarity, uh, no, purity, uh, no, maaring ma- magbigay kaliwanag at uh, may mga bagay na parang lilinisin at magiging maganda ang resulta. More on positivity. So magiging maganda at positibo ang kalalabasan. Let's see. At the same time, there's a seven of wands that you are being protected. Maaring protektado ka at sinasabi dito maaring magiging maganda na, no, ang daloy ng iyong kapalaran. So pinapakita na there's something shield na nagre-represent with um, a good energy. So mag- magiging maganda ang ikot na ng sitwasyon ngayon. At the same time, there's the lovers connected with your love life na maaaring protected din kayo ng iyong uh, person, na maaaring merong related about sa inyong dalawa dito kasi may bumagsak sa baraha about sa pag-ibig o relasyon. Alamin natin yan. At the same time, there's something guys with the Queen of Wands. There's something a confident. Lakasan mo ang loob mo ha. Maging matapang ka. Na maging palaban ka dito. Alisin mo yung takot, pangamba mo. At pag-alinlangan mo, kailangan palaban ka. No, kailangan, um, kumbaga alam mo yung nilalaban mo or pinaglalaban mo. At the same time, there's the Nine of Pentacles. You have a potential for abundance. May potential ka para maging malago. No? May potential ka para maging masagana. Maging maganda takbo ng buhay. So, pinapakita dito na magiging mayaman ka talaga. No? Talagang magiging maayos at magiging masagana ka. And there's an Ace of Swords na magdadala sa'yo ng mental clarity. The Ace of Swords, something a breakthrough. No? Sinasabi dito na magtalaga magbibigay liwanag sa iyong kaisipan, sa iyong pananaw, sa iyong mga bagay na ginagawa. So, bagay na parang pinapakita dito na Uh, mas magiging malawak na, no, ang iyong mga um, plano. Let's see what is the Sun card. Clarifying with the Seven of Cups, no? There's something a pure positive outcome. Maraming opportunities na darating sa'yo. No, parang dapat ay handa ka sa bagay na darating, no? Kailangan, um, lahat ng bagay na ito i-embrace mo, tanggapin mo. At the same time, handa ka dapat matuto. Let's see what is Seven of Wands. The Seven of Wands represent with the Temperance. Have patience. So, ibig sabihin, protection mo yung sarili mo dito, no? Huwag kang maging, um, maging, um, kumbaga, aggressive. So, kailangan manatili kang kalmado. And you are also protected. Now, at the same time, there's something a perfect timing coming in. So, may magandang um, nakalaan para sa'yo. Kumalma ka, no? Protektado ka. Huwag kang magmadali. What is the Lovers? Represented with a star card. So, may mga hinihiling kayo when it comes to our love life na maaaring matupad na. May hinihiling ka na maaaring makilala na siya, matagpuan mo na siya. Maaaring this time, maaaring hindi ka lang kikiligin, mamahalin. Charis, there's something guys na magdadala sa'yo na nag-uumapaw na happiness. At the same time, there's the Hermit card. The answer you need is here. Now, once na confident ka with the Queen of Wands, the more na confident ka sa ginagawa mo, the more na alam mo yung ginagawa mo, magsasucceed ka at malalaman mo ang sagot sa mga katanungan mo. The Hermit card, something spiritual development na magde-develop din to sa'yo, maaring may bagay kang matututunan, may bagay kang malalaman, no? Marami kang bagay na ma- matutunghayan. Let's see what is the Nine of Pentacles. Represent, guys, with the Devil card. No, ibig sabihin dito, guys, no, parang uh, mag-ingat ka sa mga taong uh, greedy. No, may mga taong greedy and toxic dyan. No, maaring, kumbaga, susubuking harangin, no, ang magandang kapalaran sa'yo. No, pagdating sa finance, parang may mga negative dyan sa paligid mo. Especially sa trabaho mo, no, sa negosyo mo, maraming toxic and there's a lot of evil eye. So, mag-ingat ka lang. Kasi parang, parang nahaharang at nahahadlangan nila yung mga dumarating the way na parang nagkukwento ka, nakakakuha sila ng information. So, kumbaga totoo kasi ang evil eye eh. Talagang, kumbaga, pag nag-share ka ng thoughts and information with other people is, especially yung mga, mga inggit at may ngit-ngit sa katawan, hindi natutuloy, makakaranas ka ng delays and cancellation. And the Ace of Swords represents with a judgment na pinapaalalahanan ka dito na maaaring uh, maging wise ka when it comes to your decision. Now, this is something, guys, with a mental clarity, uh, not being wise and intelligent na mga decision mo, pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Parang may susubok bu, uh, bilugin ang iyong isipan. Or maaaring you need to pay attention na kung alam mong um, nakaka, madalas ka nakakalimot, madalas kang, um, kumbaga, mabilis, mabilis mawala sa isipan mo yung bagay na yun. Parang may something na parang gumagawa sa'yo with the mental, no? Sa isip. No, kasi alam niya na marami kang plano, you're also multitasker ka, parang guguluhin niya yon. So, mag-ingat ka lang.
No? Maaring may protection ka na rin. Ma- maganda yan. Maaring protected ka na. No, some of you, baka wala kang protection. You need a protection kasi may mga inggitera talaga. What is the Sun card? Because the Seven of Cups represent with the Six of Cups. Na meron talagang panggulo sa paligid mo. No, especially ng kaibigan, kamag-anak, kapitbahay, marami talagang inggitera dyan. So, bagay na mag-ingat ka sa ahas kasi maraming mga bagay na darating, dadapo sa buhay mo na dapat ready ka. No, lalo-lalo na yung mga taong susubok sa'yo. No? Kasi meron dyan parang iaano ka pa, ibubuyo or something na parang um, pagtataksilan, no? Let's see what it is, the Seven of Cups against the Temperance, represented with the Five of Pentacles. No, sinasabi sa'yo dito, maging kalmado ka, mag-ingat ka sa mga bagay na papasukin mo, no, pagdating sa investment, no, pagdating sa mga may kinalaman about sa finances, maging maingat ka. At the same time, there's the Lovers and the uh, there's the Star card, represented with the King of Pentacles, being practical at secure. Na mag-iingat kayo, no, pagdating sa bagay-bagay na may kinalaman about sa pera. Mag-iingat, maging secure at practical. What is the Queen of Wands and of course the Hermit card, represented with the Ten of Cups? Now, there's a happiness na maaaring magdadala sa ito ng kaligayahan na nag-uumapaw. Na maaaring siguro naiinggit sa'yo kasi masayahin ang family mo. No, and of course, at the same time, there's something, the Page of Pentacles. So, sinasabi talaga sa'yo dito na may inggit talaga, na parang naiinggit dahil how, ma, kumbaga, magaling ka mag-manage, no? Kumbaga may mga, mag, kumbaga marami kang plano, kumbaga inggit yun eh. Wala talagang gamot doon. With the Nine of Pentacles, the Devil card, na parang, so mag-ingat ka rin, no? Parang may, tu may tuso, no? Nasusubok sa yung um, linlangin ka, no? Meron ako na sense dito, baka ma-hypnotize ka, no? Mabudol ka, mag-ingat po kayo. Maaaring meron ditong lalapit sa'yo. Huwag kang pong ano, huwag ka pong magtitiwala kasi parang nasa-sense ko kasi naglalabasan talaga yan during the ber months. No, yung mga nag-hypnotize, yung mga tao na yan, kumbaga, mag-ingat kayo. At the same time, there's the Five of Swords. See? Sabi ko na nga ba eh, maaring uh, pinapaalalahanan ka dito, naguguluhin yung utak mo dito. Mag-ingat ka talaga. No? Nagkakaroon ka ng um, parang stress at the same time, parang heartache, no? Pabalik-balik yung sakit ng ulo, may ibig sabihin po yun ha. Mamaya, um, ipakita dito na parang meron kang tum- meron kang sakit, no, about sa sa ulo, sa tumor, ganon, tumor. Parang pinapakita dito na huwag kang magtitiwala basta-basta. Kasi parang ipapakita dyan na may findings ka. No, pero definitely wala naman talaga pag binungkal na yung utak mo. Mag-ingat ka. Kasi parang nasisense ko dyan na parang oh, merong ilalagay sa'yo. May barang ako nasisense eh, na mag-ingat kayo. Na dahil sa kainggitan nito, gusto nito magastusan ka ng bonggang-bongga. Na pinapakita dito na kailangan na kailangan nyo protection ninyo yung sarili mo. Baka kung wala pa kayong protections, kumuha kayo ng protections kung sino man yung kakilala nyong albularyo o magagamot. Then of course, kung uh, wala kayong kakilala, we have also available, no?
Kasi parang may nasa-sense ako talaga ditong kakaiba. Let's see for the outcome. There's something the King of Wands, so something uh, confident. Not the same time, the King of Wands, something ambition. O baga, unti-unti mo makikita at masisilayan. Parang mararamdaman mo. No, parang mararamdaman mo itong tao na to parang may balak sa'yo, mayroong talagang hidden agenda. Malapit lang sa'yo or maaaring kapitbahay or maaaring kamag-anak mo pa to. No? And there's a Ten of Wands na kailangan mo lumipat ng bahay. No, kasi uubusin yung pera mo dyan. No? Talagang may inggit sa inyo. There's a relocation. And there's a the Moon card revelation na may mga bagay na marireveal dito. Alam nyo guys, talagang tina-target kayong dalawa ng person mo in fairness dito. And there's a tower moment. Gusto niya kayo sirain niyo kasi masaya at maligaya ang inyong family. Oh. Na talagang alam niyo kung ano talaga yung purpose niyo pagdating sa family. Nga lang talaga kinaiinggitan kayo. At the same time, there's a the Hangman. Sabi ko na may pagkalutang ka na eh. Para kang, alam mo, para kang hang, ganon. Hindi ka makatulog at the same time. Hindi ka, hindi ka makatulog, balisa ka. At may mga bagay pa dito na parang minsan akala mo may nakatayo sa paligid mo, sa gilid pag matutulog ka, no? Tapos mayroong uh, sa na pag nagising ka ng alanganing oras, hindi ka na makatulog. For the outcome, there's something the Eight of Swords. See? Sabi ko na nga ba, there's a lot of toxic and negativities around you. No, ginugulo at nililinlang ka nitong tao na to. No? Mag-ingat ka. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Oh my God, very intense. Ang ganda ng pasimula, pero pagdating dun sa ano, oh my God, talagang kinlarify na may bagay na magliliwanag sa'yo. Ibig sabihin dyan na, na matutuklasan mo at pag natumbok mo yon, no, maagapan mo siya. No, at magiging maganda yung outcome. So parang may paalala dun sa una pa lang, may bagay na kailangan linisin. The Sun card, something purification, na bagay na kailangan alisin. No, na kailangan, um, dun, das may lumabas pa na sabi na one's not protection. So, ibig sabihin nito, kung hindi ka pa protected at wala kang protection, guys, kailangan yung kumuha ng protection dahil talagang, ano to eh, hindi siya simpleng ano lang inggit eh. Parang mayroong, may malalim na pinanggagalingan talaga. Let's see, pagdating sa finances and career. So, there's something the Hierophant, there's something in education. So, kailangan mo matutunan, no? Ano man yung bagay na nangyari from, from your uh, finances and career, matuto ka na. And there's another ones for slow and steady. Manatiling kalmado, wag ag- agresibo. Slow down kung kinakailangan, wag kang magmadali. And there's something the King of Swords. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. Kailangan maging wise ka. At the same time, there's something with a Strength card. Lakas mo loob mo, lakas mo pakiramdam mo, nakikita mo may mga impostor at magbabalot kayo. No? Kala mo mabait, yun pala may hidden intentions. So there's another ones na lagi nakasubaybay sa'yo, magtiyaga ka lang, magpatuloy ka lang sa ginagawa mo. Pagdating sa finances, tinitignan nito kung tumatalab ba yung ginagawa niya sa'yo, no? Kung nag-work ba, kung nararamdaman mo ba. So, nakikita nito na parang there's a religious factor, may palipad na hangin at sumpa ako na sense talaga.
With a Hierophant. And there's something the Fool card. At susubukan din ang inyong pananampalataya at tiwala ha, ng ating pong Maykapal. There's something in new beginning coming in. Pagdating sa love life, there's a two of wands, there's a choices. Napiliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa inyong dalawa ng person mo. And there's a two of swords. Meron talaga nang gugulo sa inyo. There's a two of swords, oh. Na nagkakaroon kayo ng mga indecisions, no? Dahil may nanggugulo talaga sa inyong isipan. And there's a four of swords. Lagi kayong pagod, oh. Mabigat ang inyong katawan. Parehas kayo ng person mo na nararamdaman. No, and of course, there's something with the Three of Pentacles. Na meron, oh my God, tinatrabaho kayo dito. May mga taong pinag, ginagawan talaga kayo ng eksena, tinatrabaho nila kayo. There's a Three of Cups. No, there's a third party. Kung kandi ka mag-anak, kaibigan, or kapitbahay to. Na talagang sinasalbahin nila kayo. And there's a Six of Swords. No, kailangan nyo lumipat ng lugar, ng tahanan. No, makakaalis din kayo daw sa sitwasyon na to. Kailangan nyo lang lumipat talaga. Na para gumaang ng sitwasyon nyo. Na pagdating sa kalusugan mo, there's a King of Cups. No, there's a something na parang alagaan mo ang iyong kalusugan, natutukan mo ang iyong kalusugan. And there's something the Queen of Swords, iwasan mo yung mga bagay na makakasama sa inyo. No, yung bagay na uh, magbibigay ng um, pain sa inyo. Ibig sabihin, may mga bawal na kailangan tigilan talaga. And there's a Four of Wands by celebration. Ibig sabihin, gaganda ang pakiramdam mo. No, at mag-ingat din kayo sa mga celebration na dadaluhan nyo sa mga events. No? And of course, at the same time, this is something the Magician. So, see, I told you, no, talagang may sumasalbay sa inyo at may gumagawa ng black magic dito. No, at idinadaan sa pagkain. Mag-ingat kayo. There's a Four of Cups. No, talagang tinadaan sa pagkain ito, no, para gawan kayo ng eksena. Nakita mo may offer na parang cup or bowl. Yan yun na parang ikaw hindi nakatingin, na parang kang lutang, tapos nandun yung kamay mo at mayroong nag-offer ng kamay nandyan, no, sa ibaba. Ito, ito. May kamay dyan na nag-offer ng pagkain sa'yo. Mag-ingat po kayo. At the same time, there's something with the Nine of Cups. May offer talaga. So, ibig sabihin nito, itong tao na to, maaaring um, malapit lang sa inyo na nakakapagbigay ng pagkain. Okay, let's see what is additional messages tayo with the magic of her messages advices. So, let's watch this. Talagang tinutumbok ng barahan. Ang bilis ng reading. Ang bilis ng pagbasa ng bar reading. Talagang tinutumbok. Let's see what is the magic of her messages advices for you guys. And there's a dietary change. So, kailangan nyo mag-diet, ha? Na magbawas-bawas kayo sa mga pinaglalamon niya. Kailangan nyo na exercise, stretching. And there's a holiday. So, this is something a gateway, no? Para makapag-relax kayo, no? Para uh, magbakasyon kayo, no? Para um, makahinga kayo for a meantime. What is the yin and yang oracle card?
And there's a Venus with an offer. May mga bagay na matatanggap kang offer talaga dito na maaaring magdala sa iyo ng bu- pag, uh, pamumulaklak or pagsibol ng eksena. There's something trust the divine timing. Magtiwala ka with the divine timing. So may mga bagay talaga na nakalaan para doon o may mga bagay talaga na sa tamang pagkakataon, ganon. What is the synchronicities? Represent with the wildness. So kailangan mas maging mabagsik or palaban ka dito. No? Ano man yung bagay sa papasok sa intuition mo with the imaginations, ga, kumbaga sundin mo yon, no? Magtiwala ka sa mga nararamdaman mo. No, may mga visions, intuition, instinct ka na. Makinig ka sa inner voice mo. What is the synchronicities for um a Mister Uh, with a Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's an unfinished business. Meron pa ditong hindi natapos na relasyon na biglang naghiwalay. So parang nasa sense ko dito maaring ginayuma rin kayo, ganon. And there's something silent, no contact. Wala kayong contact ng person mo. Maaring naghiwalay kayo ng biglaan. No, parang may gayuma talaga na sinira ang inyong relasyon. For, oh, kaya pala there's a the lovers na related talaga, no? Baba, balikan niyo yung reading natin dito sa ano na to, yung pinakaunang chapter na talaga nakahilera yung the Sun, the Seven of Wands, and the Lovers. Talagang pinapakita na kailangan linisin at kailangan mong tanggalin at proteksyonan mo ang sarili mo at proteksyonan mo ang love life mo. And there's a something, a prayer will help you from your situation. So, kailangan nyo magdasal, no? Mag-devotions, no? Na makakatulong para sa inyong sitwasyon. No, kailangan nyo dito ng dasalin, guys, no? Na para um, kung gusto nyo bumalik yung person nyo, buma- makakabalik pa siya. No, ginayuma lang talaga. Well done, do good and faithful servant. No, maaaring tatapusin na ng ating Panginoon to. Maging mabuting manlilingkod ka lang daw sa Kanya at maging tapat. No, huwag kang gagawa ng isang bagay na masama. What is an angel's number? There's a twelve twenty-one, represent with the taking initiative. Work with what you have and it will get your places. Count your blessing and acknowledge your dear ones. You will find inspiration and figure out a way forward. You might also are getting some good news soon. So may magandang balita kang makukuha sa mga susunod na eksena at wag, kumbaga, i-appreciate mo lang yung mga bagay na dumarating sa'yo. Wag mo masyadong, kumbaga, pagmasdan, no? Wag mo masyadong pansinin. No, baka ma mausog. What is the Money Move Oracle deck? At the same time, there's something a limitation. So, mag, kumbaga, limitahan mo yung takot at pangamba mo. Let go of worries now. Kailangan mo alisin mo yung pangamba at takot at pag-alinlangan. No? From the shadow work, represent what? From the shadow work, And there's something control issues, release trust and empowerment. Fear of losing power of false insecurity lead to vulnerability. No, ito yung magdadala sa'yo ng panghihina, no? Kailangan mo alisin yung takot mo. May mga bagay na hindi mo talaga kontrolado. May mga bagay talaga na hindi pa para sa'yo. May mga bagay talaga na hindi mo hawak-hawak. So, kailangan mo magtiwala sa ating Poong Maykapal. No, kailangan mo palayain yung pangamba at takot na yan. What is the clarifying for um, a life situation? Clarifying for a life situation. Represent guys with um carried away. Carried away represent with let yourself be caught up in the whirlwind of romantic moment. Na parang sinasabi dito, hayaan mong dumaloy, no? Hayaan mong dalhin ka sa kung saan ka talaga magiging masaya. For what, uh, what is the clarifying for a love situation? Nasa buhay mo, dadalhin ka talaga sa kung saan, sino talaga at kung saan ka talaga, no? At kung para saan ka talaga. And there's a consume. Ex extinguish doubt by having open communication. Alisin mo yung doubt mo. Kailangan mo ng tamang komunikasyon. No, wala kasi komunikasyon dito. Parang nagkakaroon ng urong-sulong sa inyong dalawa. So, kailangan nyo ng maayos sa komunikasyon. Siguro, hinaharangan at hinahadlangan to para hindi kayo magkaroon ng collaboration, ng pag-uusap. Hindi kayo magkaroon ng heart-to-heart conversation. Alam nyo, biglang nag-collapse ang inyong relasyon. Yung parang bigla na lang na naghiwalay, tapos parang nawala ng contact, no? Parang ganun. And there's a hater. May taong may galit sa inyo. No, yung taong gumagawa nito, no, ay may galit sa inyo. What is a part of the light represent what? O may galit sa'yo, o may galit sa person mo. So, ganon, ha? What is a part of the light represent what? Oh my God. Let's see. Wait lang, guys. There's something a soulful reflections. Soulful reflection represent I take time for, for soul reflections, allowing myself to pause and check in with my heart. Through deep reflection, I gain insight into my true desires and needs. I trust this. I trust that this moment of quiet contemplation lead me to greater understanding and growth. At parang sinasabi sa'yo dito na parang kailangan mo talaga ng oras at panahon na para makapagmuni-muni, makapag-isip, magnilay-nilay, para malaman mo na kung ano ba talaga yung gusto mo, ano ba talaga yung mga bagay na para sa'yo, at unti-unti mo makikita, no, ang kahalagahan ng sarili mo at ang mga kahalagahan ng mga bagay na, na, na meron at wala sa'yo. So, maaaring ito yung mga bagay na maiintindihan mo na pag magpapadala sa'yo ng paglago ng pagkatao mo. Let's see.
Now, this is something with a yes or no pick a card. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Now, ang, ang yes or no pick a card, no, kung bago ka sa channel ko, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. Na mag-iisip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. Then of course, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa mga uri ng social media platforms. At maraming salamat po sa mga solid subscribers, sa mga followers natin dyan. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, click nyo na po yung subscribe button dyan for all bell para updated kayo sa mga videos ko every single day. At maraming salamat po guys. And, and of course, follow mo na rin ako sa aking F B page, no? Para updated kayo sa mga videos ko. So, let's see you. Let's start with the number one. There is a yes. Now, there's a yes representing safety ahead, navigate towards security. So, pinapakita dito na, na mas magiging ligtas at mas magiging mapayapa at secure ang magiging buhay na tatahakin mo. Number two, there is a no. Now, there's a no. Learn from experience, old way no longer work. So, matuto ka na sa mga pagkakamali at mga karanasan mo na hindi lahat ng mga bagay na technique or yung bagay na ginagawa mo ay mag, mag-work ulit, no? Or, um, kumbaga, tatalab ulit, no? Hindi. Kumbaga, baguhin mo na yung kaisipan or pananaw mo dyan. Number three, there is a no. In the formative stage, immature being hungry. So, ibig sabihin, isa rin sa naging cause ng problema or naging um, eksena yung dalawa ng person may maaaring immaturity. So, maaaring meron ditong biglang naging immature, the two of you guys. So, kailangan nyo ng mas maliwanag na kaisipan or kailangan nyo lumaya muna for a meantime para makapag-isip na anong kahalagahan ng isa't isa sa inyo. So, kasi hindi, hindi mo makikita ang kahalagahan ng isang bagay nang hindi pa nawawala sa buhay mo. So, doon mo makikita kapag alam mong wala na at maaaring umalis na at maaaring, kumbaga, malayo na sa'yo. So, doon mo makikita ang kahalagahan niya. So, guys, this is a special gabay for the month of November thirteen hanggang November nineteen for the sign of Libra. So, Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit up the bell for more videos at because maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik digdig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys. See you in the next video. Bye-bye and babush.